Pag pumunta ka sa Puregold, mas mura ang mga grocery. Pag pumunta ka sa palengke, mas mura ang bigas, mas mura ang itlog. Pero bakit ganun? Bakit may mga bumibili pa rin sa mga sari-sari store, sa mga tindahan, sa mga 7-Eleven, sa mga Dali at Alfamart na mas mahal ng konti? Bakit may nagtatangkilik pa rin doon sa mga produkto na pareho naman pero mas mahal ang benta sa iba? Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So isa sa pinakamalaki talagang issue kung bakit nalulugi ang isang negosyo kasi is, ang unang-unang mindset kasi, lalo na ng mga Filipino, is kailangan bumaba tayo lagi ng presyo. Kailangan mas mababa tayo doon sa kakumpetensya natin. Pero ang mangyayari dyan, maaring dadami yung mga kliyente mo kasi mas mura. Pero mangyayari dyan, yung overhead expense mo, hindi naman lumiliit. Tapos ngayon, lumiliit ang kita mo, pero ang overhead expense mo, ganun din. Kaya in reality, lugi ka pa. So ganun din sa gym business. Tingnan mo to sa gym business. Pag pumunta ka sa Anytime Fitness, may mga tao doon na mag-i-inquire, 2,500 isang buwan. Sasabihin ng ibang tao, kaya ko yan. 'Di ba? Pero may mga tao na ang sasabihin, ang mahal naman, 2,500 ng Anytime. 'Di ba? Okay, punta ka naman ng Gym Republic. Magkano sa Gym Republic? 1,500 isang buwan. Sasabihin ng iba, ang mahal naman yan. Pero maaring yung namahalan doon sa Anytime Fitness na 2,500, baka ngayon mura na sa kanila si Gym Republic na 1,500. Pero meron pa rin namahalan. Di ba? Okay, yung namahalan sa Gym Republic na 1,500, pwedeng makakita ng isa pang gym na 500 isang buwan. Sasabihin naman ng iba, hindi ko kaya ng 500 isang buwan, pang daily lang ako, pang pa 20, 30 pesos lang yung budget ko. So makakahanap naman siya ng gym na may tagta 20, tagta 30 pesos na budget. Ang punto ko doon, regardless yan sa kahit anong presyo ang ilagay mo, kailangan mong tandaan, may target market ka. Hindi mo pa pwedeng isatisfy lahat. Kumbaga, kung may market sa isang lugar, huwag mong isipin na lahat yan, kakainin mo. Hindi talaga, iba't iba. Katulad yan, may demand kunyari sa gym, di ba? Pero hindi lahat naman yan pare-pareho ng kategorya, di ba? Meron dyan na gusto ko mag-gym, okay, 100. Doon sa mga kliyente mo na gusto mag-gym, gusto mag-gym. Pero yung 30 ron, gusto nun aircon, gusto nun maluwag, gusto nun may privacy, hindi maraming tao. O pwede ako sa Anytime Fitness. Or kaya gusto ko 24 hours, doon ako sa Anytime Fitness, di ba?
Meron din naman dyan na mga professionals. Ito yung mga nagiging kliyente ni Gym Republic. Yung ibang kliyente namin na professionals, okay, 1.5. Kaya ko magbayad ng 2.5 sa Anytime Fitness, pero practical ako. Bakit ako magbabayad ng 2.5 samantalang sa Gym Republic, mas maraming gamit, mas malaki yung space, 1.5 lang. Tapos yung bench press ni Anytime, pareho sa bench press ni Gym Republic. Again, meron pa rin namamahalan kay Gym Republic sa 1.5. So ngayon, yung mga kayang magbayad kay Gym Republic, yun dapat ang nagiging focus namin. Hindi namin pwedeng hilahin yung mga hindi afford. Kumbaga, ang gagawin ko ba, ibababa ko yung presyo ko para lang ma-accommodate ko yung ibang mga tao? Hindi. Kasi ito yun eh. Ang isa sa malaking pagkakamali, pagka ginawa mo yan, kapatid, ay lalabas, hindi mo pinahahalagahan yung mga tao, yung mga kliyente mo na loyal sa'yo. Dapat yun yung pahalagahan mo kasi sa totoo lang, mas madaling magbenta doon sa mga taong bumili na sa'yo kaysa magkukumbinsi ka ng panibagong kliyente para bumili sa'yo. So ngayon, dapat ito yung pakitaan mo ng appreciation. Again, kagaya nung sabi ko doon sa mga previous videos ko, tayo gusto natin magkakotse. Okay. Granted, given na majority sa mga nanonood sa atin gustong magkakotse. Okay. Pero may dalawang pagpipilian na kotse. Isang Toyota at saka isang Ferrari. Pag tinanong mo halos karamihan ng mga lalaki, mas gugustuhin nila Ferrari. Karamihan. Okay. Ngayon, ang tanong dito, gusto ko ng Ferrari, pero hindi ko naman kaya. Hindi ko ipipilit yung sarili ko na bumili ng Ferrari kung Toyota ang kaya kong bilhin. Ngayon, si Ferrari ba at saka si Toyota pareho makakapunta sa isang lugar? Pareho. So, ganun yung end goal, pero magkaiba lang ng preference at kaya ng budget. So, ganun din niya sa lahat ng negosyo. No? So, kaya, mga kapatid, never na never natin naisipin na ano, lalo, alam mo, sakit ito ng karaniwan ng mga baguhan sa negosyo. Kasi lagi nilang inisip, maganda tignan eh, pag maraming tao. Akala, common na ano na quote na maririnig mo sa mga baguhan negosyo. Okay lang konti kita basta maraming tao. Okay. Maaring yan ubrehan doon sa mga kapatid natin na Intsik. Bakit? Kasi kalimitan sa mga kapatid natin na Intsik, kanila yung pwesto. Di ba yung sinasabi ko, Yung ilalim, negosyo, yung taas, bahay. So, ang liit-liit ng overhead expense nila. Sa ating mga Filipino, karamihan sa atin, naupa eh. Mahirap yun. Naupa ka, napupuno mo yung pwesto mo, regardless kung anong ano mo, kahit na ano ang negosyo mo, napupuno mo, pero nalulugi ka pa rin. Bakit? Kasi ang laki ng gastos sa upa, sa kuryente, sa tauhan, etc., etc. Tapos ang mura nung presyo mo, di ba? Okay, so isang perfect example nito yung nangyari sa PSP. Actually, yung susunod na video natin, ipapakita natin yon. Ginaya natin kasi yung strategy ng PSP na nagbigay ng 375 pesos per month. So, ang mura-mura nun. Tignan nyo kung ano nangyari sa Gym Republic. So anyway, hindi solusyon na babaan mo ang presyo mo para dumami yung kliyente mo. Hindi ibig sabihin nung kikita ka. By the way, ito mga gamit na nakikita nyo sa likod is proof of completion natin para kay Sir Brian Pagal ng Pinugay, Baras, Rizal. So, maraming may mga nagtatanong, oy, parang wala ka ng mga proof of completion. Honestly kasi, ang nangyayari po kasi palagalagari ako. So, punta ako Tarlac, papunta ako Lipa, Cavite City. May mga times na na-assemble yung mga gamit na di-deliver nang wala ako. So, eto, we will make it a point na kinadito ako kay wala sa Cavite, mabibideo natin to para na i-feature natin. So, kung naandun kayo banda sa Baras, Rizal, i-check nyo yung gym ni Sir Brian Pagal. Sir Brian, baka may matutunan ka dito sa ano, dito sa video na to. So again, Sir Brian, hindi palaging pagbaba ng presyo ang solusyon para kumita ang business mo. So ako, sabi ko nga, dati nung nagtayo tayo ng unang branch natin sa Tarlac, medyo doon sa team natin, pinagtatalunan pa namin na ano eh, masyadong mahal yung 1,500. Pero nanindigan kasi ako doon. Kasi alam ko, may maipo-provide tayo na serbisyo doon sa mga tao na wala sa iba. As a matter of fact, ito yung, kung naipakita ko sa inyo kung ano yung isa sa mga reason bakit nalulugi ang mga negosyo is dahil sa presyo, bibigyan ko naman kayo ng isang another tip bakit naman umaasenso ang isang negosyo. So ganito yun. Pagpapasok ka sa isang negosyo, huwag mong isipin na ano ba yung malakas ng negosyo ngayon. Kasi pag inisip mo yun, baka mamaya pabaksak na yung ano eh. Pabaksak na yung uso bago ka pa nakapasok, di ba? Ang kailangan mong isipin para maging successful is, may problema ba sa community na gusto mong pasukan ng negosyo na ikaw ang may solusyon? Okay, sa amin, kunyari sa Gym Republic, ito kay Sir Brian. So, maaring may mga kakompetensya na si Sir Brian sa ano, sa Baras. Anong gagawin niya? Pwede kasi yon, marami siyang pwedeng ilagay doon sa gym niya na wala sa ibang mga gym din. So, given kunyari lang na meron kaparehong-kaparehong gamit si Sir Brian dun sa Baras, ano yung pwede kong gawin? Hindi ko bababaan yung presyo. Kasi alam bakit? Kasi una, ang gaganda ng equipment, bago, sariwa. So, ang mga tao willing magbayad ng premium yan. Actually, Sir Brian, ito sigurado ako. Marami pupunta sa'yo sa mga unang araw mo. Marami, marami dyan na magte-testing. Pero dapat doon sa panahon na maraming nagte-testing sa'yo, dapat mahila mo pabalik yan pag umalis. Ito yun eh, kagaya nito. Sir Brian, kung napapanood mo ibang videos ko, lalo na kung naupa ka ha, lalo na kung naupa ka, hindi lang si Sir Brian, pwedeng ibang mga nagpapatakbo rin ng gym business. So kung naupa kayo, dapat ma-maximize mo yung kikitain mo sa loob ng gym. Sa totoo lang, hindi lang gym ang produkto mo doon. Marami kang pwedeng produkto doon. Kagaya na sabi ko sa'yo, captured market na yan, Sir Brian. Pag pumunta yan sila, hindi mo kailangan ilibre ng tubig. Kasi pag nauhaw yan sila, bibili at bibili ng tubig at hindi tubig ang rason bakit sila lilipat sa'yo. So, ibenta mo yung tubig, huwag mong ilibre. Tapos, pera pa doon. Sabi ko nga, meron kami piso wifi, maglagay kami ng piso wifi para extra income. Tapos, ito yung hindi ko na i-share lately. Kasi pakiramdam ko kasi, ang laki ng pakinabang ko. Nung tinanong ako kung ano pa yung pwedeng ilagay sa gym, saka ko lang naisip yung protein bar namin. So, pakita natin yung protein bar natin. Yung protein bar natin, ang kagandahan nito, maliit lang na space ang kakainin talaga nito para mai-prepare. Pero ito yun. Yung protein bar natin ay solusyon sa isang problema. Bakit? Kasi may dalawang kliyente si protein bar. Unang kliyente ni protein bar is yung mga naggi-gym talaga doon sa gym namin. Marami, ano, pansinin mo yan, maski ikaw kapatid na nakapag-gym na, maaaring problema mo to. Pupunta ka sa gym, ang dali hanapin sa Google ng program. Ang dali magpaturo kay coach kung ano yung program na gagawin mo sa gym. So, 100% yung effort mo sa gym, good. Pero ang hindi alam na nakakarami, hindi lang gym ang kailangan mong gawin para ma-maintain mo or ma-achieve mo yung desired mo na weight. Importanteng, importanteng, importante ay ang proper diet. So bakit? Ganito. To, I hope wala akong masagasaan dito. So, bakit ba pag minsan kinukutya yung mga nagsusumba? Na, ano naman to sila eh? Araw-araw nagsusumba, pero bakit hindi napayat? So maraming rason yun kasi pwedeng medical, scientific, pwedeng hormones. Pero kalimitan makikita mo sagot kasi nung iba, kasi after ng Zumba, nag-get together sila, kakain. So okay lang kumain, walang masama doon. Pero ang tanong doon, tamang pagkain ba yung kinakain mo? So kayo, ganun ang mangyayari ngayon yan. Na nakapag-workout ka, nakapagpapawis ka, na-burn mo yung kailangan mo i-burn. Pero yung ipapasok mo sa katawan mo, doon kalimitan nagkakamali. Ngayon, ganun si protein bar. Si protein bar kasi, Nakakita kami ng perfect solution dyan na nakakita kami ng produkto na, papakita natin to, pakita natin, na masarap siya, pero at the same time healthy. Bihira kasi yung dalawa na yon na magkakasama. It's either healthy ka or either masarap ka pero hindi ka healthy. Okay, si protein bar, pag tinignan mo siya, lagi kong tinitake yan pag nasa Lipa ako tsaka sa Batangas and watch out sa Cavite. So, yan kasi, ako may pagka-sweet tooth ako eh. Inggit na inggit ako na, kasi iniwasan ko na yung mga matatamis eh. Inggit na inggit ako, pagka dati kasi nasanay ako mag-consume ng mga milk tea. Actually, dyan ako tumaba ng pandemic. Taas na sugar, mga 500, 600 calories yung mga calories niya. Plus yung sugar content, pero pa doon sa calories, ang tataas po. Ilang kutsarang asukal ang katambas niya. Okay, tinigil ko na yan para kako ma-maintain ko yung gusto ko na weight. Ngayon, nung nakita ko tong si Sir Kenneth, pakita natin, na ino-offer niya sa akin to libre, hindi ako makapaniwala, libre niya in-offer sa akin yung training. So, sabi ko, baka mamaya, libre nga, pero pagdating naman doon, maganda lang tignan sa picture, kasi ang ganda sa picture saka sa video eh. Di ba? Makikita nyo naman, maganda tignan, baka hindi masarap. Pero pagdating ko doon, wala kami pinag-usapan tungkol sa ano. Hindi pa namin pinag-usapan kagad kung magkano aabutin. Basta sinabi niya libre training, sabi ko, papaano ako mag-start? Then nag-start na ako. Ngayon, ito yung maganda. Ito ngayon mga protein bar namin ito, ang kagandahan kasi nito, ang bababa ng calories. Kung ang mga regular na mga milk tea, mga nasa 600, 500 ang calories nito, ito nasa around 200 to 300 calories lang. Pero wait, there's more. Yung calories kasi, ang tawag dyan, mahahati yan sa mga macros. Okay? Hindi porket mababa yan, kung puro asukal naman, yung 300 calories mo, wala rin silbi yan, di ba? Pero ito ngayon, si protein bar is, bukod sa mababa na talaga yung calories niya, mababa yung sugar niya, mataas yung protein content niya. So tatlo yung macros kasi pagpipilian dyan. Carbs, protein, at saka fats. So, pag sobra sa carbs, masama. Sobra sa fat, masama. Actually, lahat naman na sobra, masama. Pero yung protein na pinaka-safe ka. Pero again, ha, kailangan mo magpa-check up. May mga tao hindi pa pwede mataas ang protein. So again, doon sa tatlo na yon, pinaka-safe ka sa protein kung nagwo-workout ka. Bakit? Kasi ngayon, after workout mo, kailangan mo ma-replenish ngayon yung mga na-burn mo. Kailangan mong i-sustain yung katawan mo. Anong gagawin mo ngayon? So ngayon, pag nag-consume ka ng tama, yung katawan mo mas mabilis magpo-progress. Kaya maraming naggi-gym, mabagal ang progress kasi tama ang gym, mali ang diet. Ngayon, mabalik tayo doon sa topic.
So, kung doon sa gym ni Sir Brian, ay meron nga akong mga gym equipment na kapareho lang din ng iba. Pero kung meron akong parang kagaya ni Protein Bar, mas dadayuhin ako. Plus, Sir Brian, ito yung gusto kong i-emphasize. Hindi lang yung captured market ng gym ang kliyente namin. Marami kaming kliyente rin galing sa labas kasi hindi lahat ng gustong mag-consume ng protein bar ay willing or may time mag-gym. So, sila gusto lang nila kumain ng tama. So, meron kami mga kliyente galing sa labas na hindi nag-gym na umu-order ng protein bar. So, again, additional income yon. So, kung makakasampu ka lang na protein bar, ng mga products na yon, kikita ka na ng 750 pesos. Okay? Tapos ito yon. Nasa around 3,000 pesos lang yung initial na inventory mo na produkto, yung ingredient. Tapos around mga 8,000 to 11,000 naman yung mga makinarya kasi kailangan mo ng blender. Meron din kasi kami waffle maker. So yun ang maganda roon, hindi lang iniinom, pati kinakain. So gumagawa kami ng mga waffle na mababa ang sugar pero mataas ang protein. Tapos ang mga palaman yan, mga tuna, healthy siya. So mga around 11,000 yung magiging capital mo sa equipment, plus yung mga cones, etc., inventory, plus 3,000 sa initial inventory. So mga more or less 40 to 15,000 yung ilalabas mo. Pero hindi mo ibibigay sa akin to, nasa iyo yan eh, kasi produkto. Ngayon, pag nabenta mo naman yan, lahat ng yung initial na inventory mo, bawi ka na kaagad lahat doon sa ginastos mo ng mga equipment. Tapos sa akin, basically, so kung makakasampu lang ako na produkto araw-araw, additional 750 pesos yun. And again, pag nakikita nyo ako na nagbibigay ng example, hindi ako nagbibigay ng example na exaggerated. Yung 10 na yon, talagang mababa yon. So mabuti na tayo doon sa mababa magsimula. Para kung lumakas yan, magugulat ka na lang, ang lakas-lakas pala. So 750 ang kikitain mo sa 10 na mga produkto na yan. Which is, sa isang buwan, 22,500 pesos yan, which is not bad. Baka mamaya, yan na yung katumbas ng upa mo eh. 'Di ba? So maganda dyan, may gym ka na, another business, may another kang business na parang protein bar. Bakit parang protein bar? Kasi tuturuan lang naman namin kayo kung paano magtayo nun. Pwede kasi kayong gumawa ng sarili ninyong brand. Kasi ito, pakita natin sa videos yung iba't ibang klaseng mga brands ng same concept na natulungan ni Sir Kenneth. So, iba-ibang lugar to sa Pilipinas na. So, hindi problema yon. So again, ito yung sinasabi ko. Hindi mo kailangan, una, na makipag-compete sa presyo. No, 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 yun talaga. Otherwise, sabi ko nga, yan isa sa magiging reason ng pagkalugi mo. Then, again, yung number 2 topic ko, Para naman kumita ka at makapagbenta ka ng marami, kailangan yung negosyo mo is solusyon sa isang problema. Hindi mo pwedeng igiit sa kliyente mo na pinapakita mo ikaw ang may problema. Ako ang may problema sa pera, kaya kailangan bilhin mo yung produkto ko. Kasi pag hindi mo binili, ako ang mamomroblema. Mali yun. Dapat maramdaman ng kliyente mo, sila ang may problema at ikaw ang may solusyon. Sila, problema nila, wala mapapag-gyman. Sila, ang problema nila, siksikan doon sa kabilang gym. So ito ngayon yung solusyon mo. Sila ang problema nila. Pagkatapos nila mag-gym, di nila alam kung ano kakainin. Ikaw may solusyon. So nakita niyo yung diferensya. Pinaparamdam at pinapakita mo sa mga kliyente mo na ikaw may concern ka sa problema nila. Pag naramdaman nila yan, mawawala yung defense mechanism nila kasi totoo yan. Every time na mararamdaman kasi ng kliyente na binibentahan mo sila, oh, teka lang, no. Ganun lang usually, maski ikaw kapatid, alam mo yan. Pag ikaw binentahan, teka lang muna, mag-iisip muna ako. Pero kung aalisin mo yung force field na yon, yung defense mechanism nila na yon, para nagkukwentuhan lang, oh, eto, sa ibang gym kasi siksikan. Ito mapoprovide ko sa iyo, medyo maluwag sa amin. At saka may maibibigay kami na meal replacement. Actually, ang protein bar is meal replacement. Hindi siya dessert. Hindi siya dessert. So, after mo mag-workout, kunyari sa gabi, hindi mo na kailangan kumain. Makikita, yun ang kagandahan nung protein bar or nung kung gagawa ka ng sariling concept, maibibigay namin sa iyo yung mga macros yan. Ilan ang calories, ilan ang carbs, etc., etc. So, kung nagbibilang ng kinakain yung kliyente mo, mas madaling bilangin ngayon dahil lahat yan accounted for. So again, mga kapatid, sana doon sa mga na-discuss natin ngayon, marami kayo natututunan. So, kung ano, shout out kay Sir Jake Lan ng Lapu-Lapu, Cebu. So, siya yung may-ari nung Pyro Gym. Sir Jake Lan, pwede tayo dyan. Nung ano, baka interested ka doon sa sinasabi ko sa iyo na protein bar. Wala kang babayaran sa akin. Pwede kayong makinig nung orientation natin, libre yun. So, perfect din to sa kagaya ni Sir Jake Lan kasi sa kanila yung pwesto. So, wala na silang upa. So, the more na mas malaki ang pakinabang nila kung may extra income sila. So, yan, si Aweng Gym at saka si The Amsterdam Gym, si Aweng Gym ng Gentry, si The Amsterdam Gym ni Sir Yam sa San Pablo, kanila yung mga pwesto na yan. Kung nanonood kayo dito, bakit hindi consider nyo yung additional business doon sa gym nyo? Nakikita rin nang hindi kalakihan ng effort, tapos wala ka ng upa. Kasi kagaya ng may sarili kang gym eh, hindi ka nauupa kasi yung protein bar, yung mga ganitong concept, hindi lang sa gym nakikita to. May mga standalone. Pakita natin to mga videos na to, mga pictures na to. May mga protein bar or same concept na walang gym. May tindahan lang sila, may restaurant sila, yun lang yun. So, bakit ka pa uupa ng ganun kung sa gym mo mismo, pwede ka na maglagay? So, additional income na naman yun. Ako po si RP ng Gym Tipo. Gandang araw po.